Nagbigay ng guidelines ang Department of Interior and Local Government o DILG sa mga nanalong barangay at sangguniang kabataang official ngayong eleksyon. Kabilang sa guidelines na nakasaad sa Memorandum Circular o Circular 2023-166 na inilabas ng DILG, kailangang magsumite ng mga nanalong kandidato ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOCE bago ang kanilang opisyal na pag-upo sa pwesto. Itinakda sa susunod na ikatlong linggo ang panunumpa sa pwesto ng mga nanalo sa BSKE. Ito ay para magkaroon ng transition period na titiyak sa maayos na paglilipat ng katungkulan sa mga bagong halal na opisyal. Binalaan naman ni DILG Secretary Benjamin Abalos ang mga nanalong kandidato na mahaharap ang mga ito sa kasong administratibo kapag mabigo silang maupo sa pwesto sa susunod na 3 linggo. Aniya, napaka-importante nitong gawin para sa mga bagong opisyal ng barangay upang maiwasan ang mapagbintangan kung may nasirang gamit sa barangay o kung di naman kaya ay may nawawalang dokumento. Para naman sa mga nanalong SK chairman, dapat ay dumaan muna mga ito sa seminar na inargunisa o inorganisa ng National Youth Commission. Sa huli, binigyang diin ng kalihim na nais lang ng DILG ng isang maayos na transition sa pagitan ng mga aalis sa pwesto at ng mga bagong opisyal ng barangay.